Yan. Sige po, tayo po ay sumandaling manahimik at sa oras na ito ay atin pong damhin ang presensya ng Panginoon, atin pong ilapit ang ating mga sarili sa ating Diyos, higit sa lahat, bago natin siya alayan ng mga awit at pagsamba. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father God, we welcome you in this place. We welcome you, Holy Spirit, right now in the midst of us. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Panginoon, narito ang bawat isa sa amin. Patuloy po kaming nagpapakumbaba sa iyong harapan. Kung may nakikita ka man, Panginoon, na karumihan o kasalanan sa aming puso sa oras na ito, Lord, in the mighty name of Jesus, linisin at hugasan mo kami ng iyong banal at makapangyarihang dugo sa oras na ito. Gawin mo kami, Panginoon, karapat dapat sa pagsamba namin, Panginoon, nang sa gayon, walang makakahadlang, Panginoon, para kami makapagpuri ng malaya, O God. At patuloy namin maranasan ang dakilang presensya mo sa umagang ito. Salamat po, O Diyos, sa buhay at kalakasan na meron kami, Panginoon, na ito'y nagmula lamang sa iyo, Panginoon, at hayaan mo na itong kalakasan na ito magamit namin sa pagpupuri namin at pagpapasalamat namin sa iyo, Panginoon. Salamat po, O Diyos. Tunay, O Diyos, na ikaw lamang ang nais naming maitaas sa aming mga buhay. Tunay ang iyong salita, Panginoon, na kahit kailan hindi ka nagkukulang sa bawat isa. Kaya naman, Panginoon, yung mabubuting bagay na ginagawa mo ang siyang maging dahilan ng paglapit namin sa iyo ng may kapakumbabaan, Panginoon. Salamat po, O Diyos. Maraming maraming salamat sa buhay ng bawat isang naririto, Panginoon. Tunay, O Diyos, sa iyo po namin patuloy na ibabalik ang lahat ng aming papuri at pasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sige po, sa oras na ito, patuloy po tayo sa paglapit natin sa Panginoon sa oras na ito. Patuloy natin siyang handugan at haranahin sa umagang ito. Hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan.
Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. At lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Amen. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Yes, O God, hallelujah. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Yes, O God, hallelujah. Thank you, Lord. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Amen. Pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Yes, Lord. Amen. Pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa. Purihin ka.
Amen! Hallelujah! Patuloy po namin, O Diyos, pupurihin at sasambahin sa umagang ito. Amen! Hallelujah! Patuloy natin sambahin ang ating Diyos ng mga papuri na nagmumula sa ating puso. Amen? Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Tunay na tayo narito at sabik sa presensya ng Panginoon. Ako'y narito ngayon, naghihintay. Inaasam-asam ang presensya mo'y muling maranasan. Ako'y narito ngayon, nananabik. Nananabik ba tayo? Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Ako'y narito ngayon, naghihintay. Amen! Inaasam-asam ang presensya mo'y muling maranasan. Ako'y narito ngayon, nananabik. Amen! Hallelujah! Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw na nga, sayaw tayo! Sa galak tumatawa, nananabik na makita muli iyong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Yes, Lord!
Minsan pa! Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasam-asam. Presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Amen! Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw! Sumasayaw na, galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus! Malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko. Ito'y iyong iyo. Sumasayaw na nga, galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoon Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko. Ito'y iyong iyo. Yes, Lord, minsan pa, ako ay narito. Ako ay narito ngayon. Amen! Inaasam-asam. Hallelujah! Ako ay narito. Amen. Yes, Lord. Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw na nga, galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Yes, Lord. Amen. Ito'y iyong iyo. Sumasayaw na nga. Amen. Taas natin ang ating palakpakan sa Panginoon. Yes, hallelujah!
Amen! Tunay na kadakilaan ng Panginoon ay kahanga-hanga. Hallelujah! Diyos na hari, aking ihahayag, magpakailanman ang awit ay magpasalamat sa iyong ginawa, ang kapangyarihan mong gawa. Sa alinmang mga lahi, sa alinmang mga lahi, kadakilaan mo'y makikita, ang mga mong pagkilos, aming itaas ang iyong ginawa, ang kapangyarihan mong gawa. Yes, Lord, pupurihin ka, pupurihin ka, sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag, katapatan at kadakilaan, O Jesus. Yes, Lord God, hallelujah. Amen. Once again. Diyos na hari, aking ihahayag, magpakailanman ang awit ay magpasalamat sa iyong ginawa, ang kapangyarihan mong gawa. Amen. Hallelujah. Sa alinmang mga lahi, kadakilaan mo'y makikita, ang among pagkilos, aming itaas ang iyong ginawa, ang kapangyarihan mong gawa. Pupurihin ka, sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos. Yes, Lord. Amen. Katapatan at kadakilaan, O Jesus, pupurihin ka.
Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag, katapatan at kadakilaan, O Jesus. Pupurihin Ka, pupurihin Ka. Walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag, katapatan at kadakilaan, katapatan at kadakilaan, katapatan at kadakilaan, O Jesus. Amen! Hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! Yes, Jesus! Ikaw lamang, Panginoon, ang aming pupurihin. Dahil Ikaw ay tapat at dakila, O Diyos. Pupurihin Ka, sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag, katapatan at kadakilaan, O Jesus.